Hi guys! It's me again, Molen Mendoza, and welcome to my channel! So guys, pag-uusapan ulit natin ngayon ang usapang pangkababaihan ni Molen Mendoza. So keep on watching! Ang topic natin ngayon ay tungkol sa Lady Pills. So guys, nag-take ako ng Lady Pills after kong matapos yung 3 months ko ng Diane Pills. Ito yung first Lady Pills ko. Ayan. And then, ito na yung pangalawa kong pack ng Lady Pills. So, ayan. So, i-discuss natin ngayon ano nga ba ang mga side effects nito, kung hiyang nga ba ako, at kung maganda ba siya. So, kagaya din ng previous kong review about Diane Pills, meron din mga side effects na naranasan. So, keep on watching guys. So guys, ang Lady Pills ay nabibili sa halagang 45 to 55 pesos. So, una akong bumili ng Lady Pill after kong matapos yung Diane Pills ko, which is ito. Actually, karton na lang siya. So, 3 months akong gumamit ng Diane Pills. And then, after ko siyang maubos, nagtry naman ako ng ibang pills or oral contraceptives. So, ito, nagtry ako sa mga butika, kahit hindi na mamahalin or branded, kagaya ng Watsons or Mercury Drugs. So, sa mga butikang maliliit, pwede ka nang bumili. Napakamura niya guys. So, from dito sa Diane Pills, nabili ko siya online ng 350 pesos. Tapos, kung bibili ka sa mga drugstore na nasa 500 to 600 to 700 pesos ang Diane Pills, biglang bumagsak ang presyo nito. Nagulat ako na sobrang mura niya guys, 55 pesos. So, ang laki ng tinipid na natuwa ako. Sabi ko, wow, ang mura pala ng Lady Pills. Kaya lang, magkaiba sila ng description. Ito kasi ay cyproterone acetate, ethinylestradiol. So, hindi kita. So, ayun, ilalagay ko na lang sa taas kung anong meaning niya. Tapos, ito namang Lady Pills, ang description naman niya is ethyl estradiol levonorgestrel. So, research na lang guys kung anong kaibahan niya. Pero, para sa akin kasi basta contraceptives, pwede na yun. Pero meron akong napanood sa ibang vlogger na itong Diane 35 daw is para sa mga may edad na. So, since 33 years old na ako, may edad na ako, ito yung una kong na-try. But, dahil nga ang mahal niya guys, sobrang masakit sa budget minsan. So, inubos ko lang yung 3 pack niya and then, nag-try na ako nitong Lady Pills na sobrang mura niya. Kasi ang Diane Pills, ang ka-counterpart or kaparehas nitong effect or kaparehas ng generic ba tawag doon? Is yung Trust din na Althea, which is nagkakahalaga din ng same nito na 700, 600 to 700. So, masakit talaga siya sa budget. So, nung nag-try ako nito, yun nga, nagulat ako, sobrang mura niya. And then, sabi ko nga, basta contraceptives, okay na, wag lang akong mabuntis. So, gumamit ako nito. So, ito yung laman niya, guys. Meron siyang, anong tawag dito? Prescription paper. So, andyan din yung mga babasahin, English at Tagalog. Ayan, may English sa harap, may Tagalog sa likod para mas maintindihan mo kung paano siya gamitin. Kagaya din ng nakalagay doon sa ating review sa Diane Pills, same lang din ng procedure dito. So, kung first time mong gagamit ng pills, halimbawa, never ever ka pang gumamit ng pills sa buong buhay mo, first time mo, kailangan 7 days ka nang umiinom ng pildoras or ng pills bago ka makipag-contact kasi 7 days bago umeffect yung pills. Now, kung pang second pack mo na, uminom ka na ng first pack, tapos pang second pack mo na, iinom ka ulit ng yung number 1, ayun, safe yon hanggat wala kang regla. Kasi actually, kapag iinom ka ng another pack or ng second pack ng pill, alam ko lagi kang meron nun eh. So, yung advice na 7 days pill before contact is pang first time lang. So, may mga nagme-message sa akin na paano daw yung kung iinom na siya ng another pack, maghihintay pa rin daw ba ng 7 days before makipag-contact. So, hindi. For first timer lang po yun. Pero kung umiinom ka na dati, kagaya ko, from Diane Pills, tapos ng 7 days, uminom na ako ng pang 8 day, bagong pack, bagong brand, safe ka na nun kasi umiinom ka na dati, umiinom na ako previous. So, nag-start lang ako ng another pack sa pang 8 day. Halimbawa, wala na akong regla noon, malinis na, safe ako nun. So, nag-guess nyo ba? So, ang nakalagay dito guys, same lang din siya ng review ko sa Diane Pills. Yung steps niya, same lang, pare-parehas lang. Ngayon, ang kaibahan lang ng Lady Pills sa Diane is yung tablets niya guys, ito. So, this is my second pack. Makikita nyo guys na 28 tablets siya. So, ito, nainom ko na siya. Meron ako natirang 5 pildoras. Bakit 5 lang? Hindi ko sinama to. Actually guys, ito nakasulat din siya dito sa papel niya na ang laman lang nito guys is lactose or asukal or something para lang may tinatawag na placebo effect. Nilagay lang ito para tuloy-tuloy yung pag-inom mo kasi merong mga nanay na sobrang busy, hindi nila alam kung tapos na ba sila or hindi nila alam kung pang ilang days na, pang 8 days na ba, kailangan na bang uminom ng another pack. So, kagaya ko ito, this is my first pack. After kong uminom ng Diane Pill, uminom na ako nito ng pang 8 day kahit may regla pa ako ng Lady Pills. And then, nung naubos ko siya, yung mga black na to is hindi siya pills, guys. Pang placebo effect lang siya, para lang masanay ka lang na, ay, may ininom ako, may ininom ako. Kasi may mga tao talaga na sanay ng uminom para lang hindi mahinto yung ano nila, yung routine na tinatawag. Hindi ko na siya ininom kasi may alarm naman ako na after 7 days, 8 days, another pack na. So, meron akong sariling alarm na mag-a-alarm siya ng pang 8 day na I need to drink another pack. Huwag po kayo mag-alala kasi may mga nag-aalala na akala nila pills din to. Hindi po ito pills, guys. Ano lang to? Asukal or lactose. Ito oh. Bawat isa sa puting tableta ay naglalaman ng lactose 40 mg. So, hindi siya talaga hindi siya contraceptives. Yun. So, pang ano lang siya, para lang tuloy-tuloy yung inom mo. Alam mo kung pang ilang day na, kung 28 day na ba. After ng 28, kinabukasan, another pack na. Ganon. So, maganda rin gumamit nito, guys, kasi may number siya kung 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 hanggang 21. And then, T3 hanggang 28. Rereglahin ka na dyan. Alam mo na dire-diretso ka sa pag-inom ng pills. Tapos, pag naubos mo na siya, pwede ka nang uminom ng another pack. Wala nang gap. So, ano-ano nga ba ang effect ng Lady Pills sa akin? Doon nga sa ano ko, sa review ko dito sa Diane Pills, from gabi ko siya ininom to umaga. Nahiyang ako doon. Ngayon, nung nagpalit na ako ng pills, nagpalit ako sa Lady, tinuloy ko na siya ng umagang inumin, yung first pack ko ng Lady Pills. So, ang napansin ko, nung umaga ko siyang iniinom, lagi akong inaantok. Yun. So, lagi akong inaantok, pero okay lang, hindi ganun kahirap tiisin. Parang feeling ko wala nga eh, walang ano, walang ganun ka-effect sa akin. But, sa gabi, ang babaw ng tulog ko. So, inaantok ako sa maghapon, tapos sa gabi hindi ako makatulog. So, feeling ko, dahil nga nag-switch ako bigla ng pills, tapos sa umaga ko siya iniinom. So, after ko ng One pack, ko kaya sa gabi ng inom. So, another experiment naman, nung second pack ko na nitong Lady Pills, sa gabi ko na siya ininom, 10 o'clock ng gabi. Ang sarap ng tulog ko. Unlike dito sa Diane Pills na nung gabi ko siya ininom, hindi ako makatulog, mababaw yung tulog ko. Dito naman sa Lady Pills, pag gabi ko siya ininom, ang sarap matulog. So, hindi mabigat sa katawan. Pagka bumangon ako, parang wow, ang gaan ng feeling, ganun. Ganun yung ano nangyari sa akin. Unlike nung umaga ko iniinom to, pagising ko ng umaga, naiinis ako para akong bad trip lagi. So, maganda siyang inumin guys sa gabi. And then, okay naman siya yung size niya kasi, parang Diane din. Hindi siya mahirap lunukin. Another effect naman sa akin guys is about sa PMS. So, nung naka-IUD ako, meron akong tinatawag na PMS na sobrang feeling ko severe kasi dumadaan ako sa depression, dumadaan ako sa premenstrual syndrome, masakit ang ulo, masakit ang katawan, ganyan, yung sobrang lungkot ko. Ang dami kong nararanasan bago ko reglahin sa IUD. Sa Diane Pills naman, nung iniinom ko siya ng 3 months, bago ako reglahan, sobrang sakit ng ulo ko. Para ako magkakasakit. Tapos yung dito ko, sobrang sakit guys. Ito, ang sakit-sakit niya. Hindi ko kaya, kailangan kong ihiga talaga yung sakit ng ulo ko bago ako reglahin sa Diane Pills. Tapos, kapag nireregla na ako sa Diane Pills, patak-patak siya. Ang hirap niyang, ano kasi, mentras patak-patak yung regla mo, kumakalat siya. So, napupunta siya sa likod, napupunta siya kung saan-saan. Unlike sa reglang maganda yung agos, diretso siya sa napkin. So, sa Diane Pills, patak-patak, kumakalat siya. So, mahina yung regla ko sa Diane Pills. Pero, ang sakit-sakit ng ulo ko guys, hindi ko rin siya matiis. Kailangan kong inuman ng medical. So, hindi ko siya kaya. Ang sakit-sakit ng ulo ko pag rereglahin ako. Yun yung effect sa akin. Dito naman sa Lady Pills, parang wala lang. Hindi ko nga napansin na may narereglahin na ako noon eh. So, after kong uminom nitong first pack ko, expected ko na narereglahin ako after 3 to 5 days. So, niregla ako ng pang second or third day yata. Pagkagising ko ng umaga, may tagos ako. So, walang kahit anong tawag dito, yung PMS na tinatawag, wala akong naramdaman na, uy, malapit na akong reglahin, sumasakit yung ganito ko, ganyan. So, wala. Pagising ko ng umaga, bad trip nga lang kasi may tagos. So, yun. Tapos, ang ganda ng labas ng regla ko dito sa Lady Pill. Gusto ko siya.
Maganda siya, maganda yung effect sa akin. Another side effect, unlike sa Diane, na nagkaroon ako ng parang breast tenderness, dito sa Lady Pill wala. So, normal lang yung breast ko. Normal naman, ganyan lang siya. Unlike sa Diane Pills na parang ang laki-laki niya na nahirapan akong kumilos kasi nagaganon ko yung breast ko ngayon. Wala akong nararamdaman. Next naman is nagkaroon ako ng hair loss. Kasi sa Diane Pills, wala akong nakikitang nakakalat na buhok 3 months. Pag ganyan ko yung buhok ko, wala akong nakukuhang buhok. Kasi from IUD na naglalagas yung buhok ko, nung nag-Diane ako, wala akong nakikitang buhok sa CR. Pag naliligo ako, wala akong nakikitang lagas-lagas na buhok sa sahig. Ngayon, parang bumalik yung lagas-lagas ng buhok ko sa Lady Pills. Ewan ko kung bakit, kung anong effect nun. So, IUD and Lady Pills, merong same na effect. Tapos sa Diane Pills, wala siyang same effect doon sa IUD at saka sa Lady Pills. So, yun guys. Wala ako talagang ibang mahabang masabi dito sa Lady Pills kasi ang mura niya na, ang ganda ng effect, tapos hindi ganun ka sakit sa ulo at sakit sa bulsa. Kaya recommend ko to guys sa mga nanay na syempre pag nanay na tayo, kailangan ang bibili natin yung pasok sa budget, hindi yung masakit sa budget. So mas ano ko to, mas recommended ko to kaysa sa Diane Pills. Kasi ang Diane Pills, sabi nga nila nakakaganda, nakakaputi, which is totoo naman. But masakit sa bulsa, hindi siya pasok sa budget. Okay naman yung balat ko dito sa Lady Pills. Yun nga lang, yung breast ko is hindi na ganun kalaki. <laughs> Kagaya ng dati. But okay lang yun kasi nakakatulog ako ng maayos, nakakakilos ako ng maayos. Mas maganda yon kasi kapag nanay ka na, syempre marami kang ginagawa. Hindi na yung sakit, ang sakit, ganyan, ganyan. Lalo na pag matutulog ka na hindi ka makadapa kasi masakit nga. Okay to. So yun guys, wala nang mahabang paliwanagan pa. Kung meron kayong ibang mga katanungan, just leave a comment below. Don't forget to hit the like button and please subscribe to my channel for another interesting video. So yun lamang guys, maraming salamat sa inyong panonood. See you on my next video. Bye! Peace!